Bagamat ang ilang mga lalaki ay maaaring maakit sa mga bubbly at outgoing na personalidad, ang iba ay nahahanap ang kanilang mga sarili na nahuhulog sa misteryosong appeal ng mga tahimik na babae. Ngunit ano nga ba ang meron sa mga tahimik na mga individual na lubos na bumibihag sa mga puso ng mga kalalakihan? Well, maraming tinatago ang mga tahimik na babae kaysa sa nakikita ng mata. Malalaman mo dito ang mga dahilan kung bakit meron silang magnetic pull na imposibleng baliwalain. Kaya kung ikaw ay isang tahimik na babae na gustong maunawaan ang mga magic na taglay mo, o isang lalaki na sinusubukang malaman kung bakit ka nabibihag ng mga tahimik na babae, nasa tamang lugar ka. Narito ang iba't ibang dahilan kung bakit mas gusto ng mga lalaki ang mga tahimik na babae. Number 1. Nagpapakita sila ng kumpiyansa. Isa sa mga pinakakaakit-akit na aspeto ng presensya ng isang tahimik na babae ay ang kumpiyansa na inilalabas nila sa paraang hindi nangangailangan ng pansin. Ang kanyang pagtitiwala sa sarili ay tahimik, ngunit maliwanag, isang tahimik na lakas na nag-uutos ng paggalang. Ito ay hindi tungkol sa pagmamataas. Ito ay tungkol sa pag-alam sa halaga ng isang tao at pagmamay-ari nito. Ang kumpiyansa na ito ay nakakahimok at nakakatawag pansin ng mga lalaki sa pamamagitan ng banayad na pang-akit nito. Number 2, nagpapalabas sila ng hiwaga at intriga. Merong isang hindi maikakaila na alindog sa isang babae na hindi inilalatag ang lahat ng kanyang mga card sa mesa. Ang mga tahimik na babae ay may paraan upang hayaan ang mga lalaki na manghula at ang elementong yon ng misteryo ay maaaring maging kaakit-akit. Tulad ng sinusubukang lutasin ang isang palaisipan kung saan ang bawat piraso ay nagpapakita ng kaunti pa. Ito ay ang pagmamadali na kaakibat ng pagkamit ng tiwala at kumpiyansa ng isang babae na sa simula ay mukhang malayo at ang gantimpala ng isang makabuluhang koneksyon sa isang tao na ang lalim ay hindi mo inaasahan. Number 3. Sila ay tunay na down to earth. Sa isang tahimik na babae, kung ano ang nakikita mo ay kung ano ang makukuha mo. Walang mga hidden agenda o mapanlinlang na laro. Sila ay dalisay at may tunay na katapatan. Dahil sa pagiging down to earth nila, napakadali nilang lapitan at kaaya-ayang kasama. Ang pagsama sa isang babaeng tulad nito ay maaaring magparamdam sa isang lalaki na siya ay nakahanap ng isang ligtas na kanlungan kung saan siya ay maaaring maging ang kanyang sarili nang walang takot sa paghatol o pagkukunwari.
Number 4, mas secure sila. Ang mga tahimik na babae ay komportable sa kung sino sila at hindi humihingi ng pagpapatunay mula sa iba. Iyan ay isang medyo kaakit-akit na katangian na nagpapahiwatig ng emosyonal na katatagan at isang grounded na personalidad. Pinahahalagahan ng mga lalaki ang mga babae na may sariling buhay, interes at mga layunin dahil hindi nila kailangan ng patuloy na atensyon o katiyakan, at ito ay maaaring maging isang kaluwagan para sa mga katulad nila na pinahahalagahan din ang kanilang kalayaan. Number 5, tahimik sila. Ang mga tahimik na babae ay may gantong kahanga-hangang kakayahang iparamdam sa iba na naririnig at nauunawaan sila. Mahusay sila sa pakikinig na nagbibigay ng ligtas na espasyo para sa mga lalaki na magbukas at magbahagi ng kanilang mga iniisip at nararamdaman. Ang mga pag-uusap ay mas makabuluhan sa kanilang presensya at ang katahimikan ay hindi awkward. Actually, medyo nakakaaliw pa ito. Magkasama mang nakaupo habang nanonood ng paglubog ng araw o tinatamasa ang mapayapang katahimikan sa mahabang biyahe, ang mga tahimik na sandali na ibinabahagi sa kanila ay lumalampas sa pangangailangan para sa patuloy na mga salita. Number 6, sila ay tapat. Ang mga babaeng ito ay may posibilidad na maging prangka at direkta sa kanilang estilo ng komunikasyon. Hindi umiiwas sa pagsasalita ng kanilang mga isipan o nagpapahayag ng kanilang tunay na iniisip at damdamin. Ang ganitong uri ng katapatan ay bumubuo ng tiwala at paggalang na mahalagang bahagi ng isang malusog na relasyon. Ang mga lalaki ay mas malamang na makaramdam na safe sa isang relasyon kung saan ang kanilang kapareha ay hayagang nakikipag-usap at nagpapahayag ng kanilang mga iniisip, lalo na kung ang kanilang katapatan ay tinatanggap na may pantay na bisa. Number 7, sila ay mapagkakatiwalaan. Ang mga tahimik na babae ay kilala sa kanilang pagiging maaasahan at pagiging mapagkakatiwalaan. Pinahahalagahan nila ang pagiging confidential at hindi nakikisali sa mga chismis o nagbabahagi ng personal na impormasyon ng walang pahintulot. May posibilidad din silang maging maaasahan at consistent sa kanilang mga aksyon. Sinusunod ang kanilang mga commitments at mga pangako. Ito ay nagpapakita na sila ay maaasahan na lumilikha ng isang pakiramdam ng kumpiyansa sa relasyon. Number 8, madali silang pakisamahan. Ang mga lalaking pagod na sa emosyonal na roller coaster, ang tahimik na babae ay isang matatag na angkla na nagbibigay ng katatagan at kapayapaan. Ang mga tahimik na babae ay madalas na itinuturing na walang drama. Ibig sabihin ay hindi sila aktibong naghahanap o umuunlad sa mga hindi kinakailangang salungatan o lumilikha ng tensyon sa kanilang mga relasyon. Lumalapit sila sa mga sitwasyon ng mahinahon at makatwiran. Gumagawa ng mga desisyon batay sa maalalahanin na pagsasaalang-alang sa halip na mga pabigla-biglang reaksyon.
Ang kanilang emosyonal na katatagan at pagiging kalmado ay maaaring magkaroon ng saligan na epekto sa kanilang mga relasyon. Pinapayagan nito ang epektibong paglutas ng problema at hinihikayat ang bukas na komunikasyon, nag-aambag sa isang mas maayos at kasiyasiyang koneksyon. Number 9, hindi sila materialistic. Ang materialismo ay maaaring pagmulan ng stress at tunggalian sa mga relasyon. Ngunit ito ay isang bagay na hindi mo kailangan mag-alala pagdating sa mga tahimik na babae dahil mas pinahahalagahan nila ang mga karanasan at emosyonal na koneksyon higit sa lahat. Hindi nila patuloy na hinahabol ang susunod na malaking paggastos o sinusubukang higitan ang iba sa kanilang mga ari-arian. Sa halip, nakakahanap sila ng kasiyahan sa paggugol ng kalidad na oras kasama ang mga mahal sa buhay, tinatamasa ang kagandahan ng kalikasan at pagsali sa mga aktibidad na hindi nangangailangan ng malaking gastos. Ang mindset na ito ay maaaring maging refreshing at magbigay ng inspirasyon. Ito ay umaayon sa ideya na ang kaligayahan at katuparan ay nagmumula sa loob at mula sa kalidad ng mga karanasan ng isang tao kaysa sa dami ng pag-aari o panlabas na simbolo ng tagumpay. Number 10, hinahayaan nila ang mga lalaki na manguna. Ang mga tahimik na babae ay may kahanga-hangang kakayahan na hayaan ang mga lalaki na manguna nang hindi nakakaramdam ng takot o kontrol. Ito ay hindi tungkol sa pagsumite. Ito ay tungkol sa paggalang sa natural na pagdaloy ng isang relasyon. Naiintindihan nila ang kahalagahan ng balanse at alam nila kung kailan dapat umatras at payagan ang kanilang mga partner na lalaki na mamuno. Ang dynamic na ito ay nagpapadama sa mga lalaki na pinahahalagahan sila at mas tiwala sa kanilang mga kakayahan. Number 11, sila ay sobrang loyal. Ang katapatan ay ang pundasyon ng anumang matibay na relasyon. At ang mga tahimik na babae ay kilala sa kanilang hindi natitinag na dedikasyon sa mga taong pinahahalagahan nila. Kapag nakuha mo na ang tiwala ng isang tahimik na babae, maaasahan mo ang kanyang matatag na suporta at pangako. Ang kanyang katapatan ay walang kondisyon at ito ay hindi lamang isang pangako, ito ay isang paraan ng buhay. Kapag nakikipagrelasyon sa isang tahimik na babae, aasahan ng isang lalaki na kasama niya ito sa hirap at ginhawa. At number 12, inilalabas nila ang protective side ng mga lalaki. Ang mga tahimik na babae ay madalas na nagbibigay ng aura ng purity na nakakaakit ng mga lalaki. Ang pagiging malapit sa isang babaeng tulad nito ay nagdudulot ng pagnanais na protektahan ang kanyang pagkainosente at protektahan siya mula sa malupit na mga katotohanan ng mundo. Ito ay hindi nangangahulugan na siya ay helpless o hindi kayang alagaan ang sarili. Pero ang gentle vibe na ito ay maaaring makapagpatunaw ng mga matigas na puso ng mga lalaki at gugustuhin nito na siya ang proprotekta sa babaeng ito. Parang natural na instinct na maging hero at tiyakin na maayos ang kanyang kapakanan.
Isang bagay ang sigurado, ang mga tahimik na babae ay may paraan ng pagpaparamdam sa mga lalaki na espesyal at pinahahalagahan sila. Ang kanilang nakalaan na kalikasan at hindi nahati na atensyon ay lumilikha ng isang pakiramdam ng kahalagahan. Ang presensya ng isang tahimik na babae ay tulad ng isang sariwang hangin, isang paalala ng kagandahan ng pagiging simple at isang mapagkukunan ng matatag na koneksyon na mahirap i-resist. May isang bagay na tunay na mahiwaga tungkol sa mga introvert na taong ito na nagiiwan ng pangmatagalang impresyon na walang katulad. Nga pala, alam mo ba ang mga struggles na pinagdaraanan ng mga tahimik o introvert na mga tao? Panoorin mo dito.